Nakipagpulong na ang Department of Trade and Industry sa mga manufacturer na layong abatan ang nakaabang na taas presyo sa mga pangunahing bilihin. Ayon sa DTI, naging maayos sa pakikipagpulong ni Secretary Fred Pascual sa mga manufacturer kung saan sinabi ng mga kumpanya na bukas silang ipako muna ang kanilang presyo sa ngayon. Matatandang 14 na manufacturer ang humiling ng dagdag presyo sa 40 produkto na may suggested retail price. Tiniyak naman ni Pascual na ikokonsidera ang hiling na ito ng mga manufacturer. Sinabi naman ng Canned Sardines Association of the Philippines, nagbabawas sila ng produksyon ng sardinas dahil sa laki ng nalulugi. Pangamba ng grupo, magsara o matigil ang operasyon ng mga gumagawa ng sardinas na di na kayang tiisin ang nawawalang kita.
The government mandates. We can only comply or be disobedient, but we will be subject to penalties. We agreed to study it more and discuss it more. But in the meantime, we will hold off any increases because hindi kami pinapayagan. That's the reason. Siguro magbabawas kami ng production.